Ngayong tag-init, ang mabisang paraan to beat the summer heat, mag-swimming. At dahil may kamahalan ngayon ang magtampisaw sa mga private at exclusive resorts, tiyak na dudumugin na naman ngayon ang mga abot-kayang public pools. Ang kuwarenta y otso anyos na lifeguard na si Felino, doble alerto raw ngayon sa kanyang trabaho. Umaabot daw sa mahigit tatlong daan ang dumarayo para magtampisaw sa public pool nilang ito.
Talagang ang nangyayari na lang, hindi na makapag-enjoy dahil nga parang babad na lang, hindi na makagalaw eh. Dahil nga hanggang dun sa sobra sa kalahati, puno na yan.
Kapag wala na rin daw pasok ang kanyang mga chikiting para daw sila makapag-bonding, dinadala rin daw ni Felino ang kanyang apat na anak dito para makapag-swimming.
Pero madalas, nandito kami. Kasi nga, ultimo sila, sinasanay ko na rin silang ano, sasabihin ko sa kanila, tignan mo kung may nalulunod, titimbre na lang sa akin. Pero sa isang buwan talaga, halos sa, lalo na pag bakasyon, nandito na kami lagi.
Gayunpaman, nag-aalala rin si Felino sa kalusugan ng kanyang mga anak. Sa dami raw kasi ng mga batang dumarayo para magtampisaw sa pool, malaki ang tsansang magkahawaan sila ng samot-saring sakit.
Uh, sabi ko sa kanila sa baba, dapat tignan yung mga may sugat, tapos yung madumi. Kaya pagka yung umaga, pina, umaalalay din ako dyan. Hangga't maaari, brush yung mga kuko ng mga bata.
Sa umagang ito, aalamin natin kung ano-ano nga ba ang mga sakit na pupwede nating makuha sa mga public pool at kung ano mga dapat nating gawin para maiwasan ang mga ito. Ang una sa ating listahan, ang folliculitis. Bunga ito ng impeksyon ng bakterya na kung tawagin ay Staphylococcus. Kapag nagkaroon ng folliculitis, naiirita at namumula ang ating hair follicles at balat na karaniwang sanhi ng friction sa ating suot na damit o sobrang pagsishave ng mga buhok sa ulo at katawan. Kung hindi ito maagapan, pwede itong magdulot ng mas malalang impeksyon.
If ang infection will cause you such as parang uh, sabihin natin na bacteria, pwede siya magnanana doon. But uh, kapag uh, it's something about the fungus infection, sometimes akala mo chicken pox ang dating. Uh, nakakaroon sila ng rashes. The best is to consult a doctor agad.
Pangalawa sa mga sakit na pwede makuha sa public pool, sore eyes. Dito namumula at nangangati ang ating mga mata dahil sa impeksyon ng ating conjunctiva o ng ating transparent membrane. Kadalasan itong tumatagal ng hanggang dalawang linggo. At dahil kadalasang viral infection ang sanhi ng pagkakaroon ng sore eyes, mas madaling mahawa nito lalo pat nasa tubig.
Kaya as much as possible, uh, sinasabi namin, uh, kung may sore eyes ka, huwag ka na maligo sa pool kasi ma-infect mo lang other people. Lalo na ang tao, medyo mahina yung immune system. Usually, ina-advise ng mga doctor to put some ice para malamig po siya. Then, treat it symptomatically. Ibig sabihin, symptomatically, kung nilalagnat ka, bibigyan ka ng paracetamol. Kapag uh, uh, may ubot-sipon ka, bibigyan ka something for sa ubot-sipon. Something symptomatic lang, kung ano lang nararamdaman.
Pangatlo, ang tinatawag na swimmer's ear o otitis externa. Dito naiirita ang labas na bahagi ng ating tenga o ang ating outer ear canal. Bunga ito ng pagpasok ng maruming tubig sa ating tenga habang naliligo sa mga public pool. Dahil sa mamasa-masa o moist ang loob ng ating tenga, mas mabilis na pumasok at mamahay ang mga bakterya sa ating tenga na posibleng mag-ugat naman ng mas malalang problema.
Kapag hinawakan niyo po yung mga tenga nila, masakit po yan. Then later in times, nagkakaroon sila ng fever for that, ano? And later in times, again, it very painful hanggang makakaroon siya ng watery discharge. Now, if naman yung infection uh, magkaroon ng nana or to, we called it as a Pseudomonas aeruginosa, it is a bacterial infection na we need an antibiotics para doon. Kasi kapag hindi natin mag-antibiotics in the inner ear or systemic, baka masira po yung kanilang tenga hanggang hindi sila makarinig one day. Magiging deaf sila doon.
Pang-apat, acute otitis media o impeksyon ng ating middle ear na sinasabing mas malalang bersyon naman ng swimmer's ear. Dahil sa pagpasok ng tubig sa ating middle ear o bahagi ng tenga sa likod ng ating eardrum kung saan matatagpuan ang mga maliliit na vibrating bones ng ating tenga, nagkakaroon tayo ng fluid discharge na kung tawagin ay luga. Bunga ito ng impeksyon at nana sa loob na bahagi ng ating tenga na kapag hindi naagapan, maaring mauwi sa pagkabingi.
Whenever na meron yan,